Nara akong bed. Ah. Naay kuan, naay sink kanina isa ka bed dinhi nga bakante, ambot na gyud siya na nag-okupar ani naman na oh. Pero sukad nga paabot nako diri wala may tawo ni ani. Tapos na bintana na grabe kamingaw, mura kag piniriso. Nanay building dito sa layo. Ay nako po, kamingaw aning dapita, mura man kag piniriso dinhi oy. Hmm.
Ito ang ano, officer in charge. <laughs> Tapos, yung bukas na door, toilet. Parang operating, operating room yan, ang straight na door. Parang dyan ang operation. Tapos mga door, door. Ito ang door ko. Sa tapat ng ano, sa tapat ng desk. Pwede siguro magantay dyan. Tapos nandun sa dulo, hanggang dulo. May tao nakahubad doon sa dulo. Mga door-door yan, mga kwarto-kwarto. Ay, nakakaboring, uy. Ito yung kwarto ko. Naboring ako, galing akong toilet. Ah, yan yung maliit na fridge. Tapos may door na naman. Ayan yung room ko. Ito ang journey ko sa pag-opera ng bukol ko sa tainga. May, may damit, may tsinelas, may towel. Hindi ko alam kung sino ang ano dyan. Kung may iba pang pasyente kasi kanina pa akong umaga dito. Wala mang dumating. Ako naman mag-isa. Ayan. Hindi ko alam at itong maliit na kabinet. O baka gamit yan ng ano, nagtatrabaho dito. Di ko alam. Nilagay ko lang din yung jacket ko dyan. Nilagay ko yung jacket ko, hinanger ko siya. Tapos parang duda ko yung nagtatrabaho dito. Di ko alam. Nandun yung sapatos ko. Ayan, ang gamit ko, ang dala ko na bag. Dyan lang ako nilagay. Maliit lang naman kasi. Kasi hindi naman ako nagdala ng marami. Kasi hindi naman ako <laughs> nagbakasyon dito. Mga ilang days lang. Ito yung labas. Natahimik. Grabe ang tahimik. Wala talaga. Sobrang tahimik. Nakakaboring. Tapos na akong kumain. five thirty, nag, nag, nagbigay na ng rasyon. Kumain na ako. Tapos, after seven, hindi na ako pwedeng kumain. Kasi, ano na, ready for operation, bawal daw kumain. Kaya guys, ito ang journey ko sa operation ko for tomorrow. Please pray for me. I hope successful, walang mga problema. Yun lang ang pinagdarasal ko, walang problema. Kaya, this it. This is it. This is it. This is for today's vlog, for my journey. Bless me, Lord. Wala talaga akong dala na ibang makakain. Ito lang talaga. Nakalimutan ko pa yung sabon na kung mag-shower ako. Kasi kinausap ako ng doktor kanina, yung surgeon na mag-opera sa akin, sabi niya, bawal daw ang, ang babalutin daw pagkatapos ng operasyon, babalutin yung ulo ko. Di, bandage yung ulo ko, kaya siguro makashower ako, katawan lang, hindi kasama yung ulo kasi ano daw, ilagyan daw ng bandage yung ulo ko. Parang na-imagine ko na yung sarili ko na para akong mamis. <laughs> Parang natatawa na ako eh, kasi may nakita akong naglalakad na nakabalot yung ulo. Mukha lang ang nakalabas. Parang nakikita ko yung sarili ko noon eh. Kaya, iwan ko. Kaya, Thank you. This is all for today's vlog. Thank you guys.
Hello guys, ipakita ko sa inyo two days dito na ngayon sa pag-stay ko sa ospital. Ganito, tingnan mo, para na akong mami. Nakabindahe na yung legs ko papunta dito, hanggang dito, bindahe. Ganito pala dito sa Russia guys, kung operahan ka, ano, lagyan ng bandage yung ano mo, paa mo. Siguro para yung dugo mag ano, mag-circular. Hindi ko alam, iba, iba yung style nila dito pag operahan ka. Para na akong mami, pakiramdam ko mami. <laughs> Pati yung ulo ko mamaya kasi part sa ulo ang operahan ko, kaya ano talaga, bindahe talaga. Kaya wala na, mukha na akong mami talaga. Dito.
Hello guys, ito yung itsura ko after operation. Namaga yung mukha ko, siyempre naoperahan. Kanina umaga finally naoperahan na ako. Ito yung uh, memory ko sa operasyon. Pero pangalawang beses na to guys, no una naoperahan ako. thirty-three years ago naoperahan ako, pero hindi ganito ang ginawa. Yung bindahe lang dito lang, hindi yung buong ulo ko. Hirap kumain guys, sobra hirap kumain. Ang ang napaka ano dito, pag na, wala silang ano, wala silang konsiderasyon na nakabinda yung ulo mo, yung mga ibibigay sa'yo na pagkain, sana yung soup or yung malambot dito, kung ano pagkain para sa lahat ng pasyente, ganun din binigay sa akin. Ang hirap, yung kahit tinapay hindi ko maibuka yung bibig ko kasi siyempre may binda. Hirap na hirap, ang sarap umiyak kasi sobrang tigas ng tinapay. After operation, binigyan kami, binigyan ako ng snack. May kasama din ako na operahan din siya sa mukha din. Pareho kami ng kaso na hirap kumain. Ang sa kanya parang sa ilalim ata kasi dito ang iniinda niya eh, hindi dito. Sa akin kasi dito, sa may tainga. Kaya ang napakahirap, ang sarap umiyak kasi binigyan, binigyan ako ng snacks. Pagdating dito, galing operasyon, three o'clock. Namigay sila ng snack. Ang binigay sa akin, sobrang tigas na tinapay. Ipakita ko sa inyo, yung parang hindi tumubo yung tinapay. Sobrang tigas. Hirap na hirap ako kasi gutom na gutom ako kasi long hours yung hindi ako pinakain. Ito yung tinapay, ipakita ko sa inyo. Ayan, binalot ko siya. Hindi ko rin siya tinapon. Sobrang tigas. Tingnan mo, parang sunog pa. Iyan ba ang ipakain? Kung may common sense sana, eh, bagong naoperahan, binigyan ako ng snack na ganito. Sobrang tigas, yung hindi tumubo na tinapay. Ano siya? Yung, ano ba? May reason. Sandali lang, binuksan ko. Ayan oh.
Matigas siya kasi hindi siya tumubo. Sana soft, okay lang kung soft kasi paglagay mo, madurog. Ito hindi eh. Parang lastiko na binatin mo siya. Kaya ang ginawa ko, yan lang talaga ang nakain ko kasi gutom na gutom ako kasi long hours yung wala akong kain. Dinurog-durog ko siya. Tapos ipinasok ko sa bibig ko kasi hindi ko siya maibuka. Yung bibig ko hindi ko siya maibuka dahil dito. Yung pagbuka ko ganyan lang. Ah, ganyan lang. Hindi siya pwedeng lakihan kasi parang pakiramdam ko ma-open yung sugat. Pag, pag binigyan ako ng pagkain, kasi nakapangalawang kain na ako, ito snack, yung tinapay snack. Tapos four o'clock binigyan na kami ng ano, kasi ngayon ano na eh, mag, mag five na, pero sobrang liwanag pa rin. four o'clock binigyan na naman kami dalawa ng pagkain namin. Mga potato na dinurog lang, hindi siya mashed potato, dinurog lang siya. Nilagyan ng beef na karne na ganyan kalaki yung hiwa. Square na pagkahiwa. Hindi siya mashed potato kasi kung mashed potato, madali lang sana sipsipin. Eh paano eh, dinurog lang siya eh. Sobrang hirap, parang na, lalo ako na, na-stress sa mukha ko, ganito. Na-stress pa ako sa pagkain. Gusto ko talagang umiyak. Grabe talaga, wala kang konsiderasyon na sana hindi pareho yung pagbigay ng pagkain, di ba? Kasi nakapinda yung ulo. Ano lang, naging ano lang ako ba? Hindi naman, hindi naman ako, ano na, hindi ako grateful na may pagkain. Grateful ako, kaso lang, hirap nga kumain. Tapos long hours ka hindi pinakain kasi kahapon pina, binigyan ako ng pagkain, ano, five o'clock. Wala na yun. Pagkatapos nun, hindi ka na pwedeng kumain, uminom ng tubig kasi nga, operasyon ko umaga. Nag-start sila ten o'clock. ten o'clock ako inoperahan. Pinasok ako sa operating room, ten o'clock. Tapos nagising ako, ano na, mga two o'clock ata yung nagising ako, two, two thirty, parang ganun. Kasi parang thirty minutes ako doon na ginising nila ako, nakahiga lang ako. After operation yata, mga two o'clock, ten o'clock ako ipinasok. two o'clock. Pag, tapos ginising nila ako doon sa room na, ano, nakahiga lang ako doon. Tapos pag nakapikit ako, ginigising nila ako. Tapos after thirty minutes, nilabas ako. Pagpasok ko dito sa kwarto ko, tiningnan ko yung oras ng cellphone ko, three o'clock. Oh, tingnan mo. After mga siguro mga fifteen minutes, binigyan na ako ng tinapay na matigas. O, di ba? Napaka, napaka-stressful ng ano, sitwasyon. Pero grateful ako kasi siyempre natapos na yung problema ko. Sana wala nang uulitin pa kasi pangalawa na to eh. Pangalawa na to na operasyon. Uh, before thirty, thirty-three years ago, naoperahan ako sa Pilipinas. Tapos ngayon dito sa Russia. Pero mas grabe yung ano, Mas masilan sila dito pag operahan ka. Maraming chichiburitsi. Nakabinda pa ako para akong mami. Ayan, ayan yung mga gamot dito nilalagay sa braso ko. Yung may tube. Tube yan, bini-, nilagyan ng binda. Dito nilalagay yung gamot. Tapos dito guys, pag operahan ka, ibalutin yung paa mo. Balutin yung paa mo. Hindi ko ba makita. Ayan. Doon. Kasi pinabili ako ng stocking. Nag, hindi na, mali naman yung ano, binigay sa akin. Hindi naman daw tama. Kaya ganun, binda, bandage yan, dalawang paa. Hanggang dito yan, sa hita. Hanggang dito. Hanggang dito yan. Hindi. Yung binili ko, dala ko na stocking na makapal, hanggang dito lang. Hindi nila, ano, hindi nila tinry, ah, hindi nila inonor. Sabi nila, hindi daw yun tama. Kaya bandage ang nilagay. Kaya hindi ko to naranasan sa Pilipinas kasi yung sa dati kong pag-opera, dito lang nilagyan. O hindi kasama yung katawan. Dito, napakasilan nila, napakasilan. Tapos, mag-stay pa daw ako dito, six, ah, five to six days. Eh, bukas Saturday, Sunday, walang ano, walang, hindi office hours. So, Monday na ako ikuan. I-check uli kung pwede na. Kung pwede na lahat, okay. Siguro makalabas ako sa gabi. Pero kung hindi daw, Martes talaga sure. Sabi ng doktor. Kasi nag-usap kami before operation. Nakiusap ako na sana Monday na lang kasi sobrang haba na ng stay ko dito. Saka hindi naman ako masaya sa pagkain. Parang lalo ako manghina. Yung, hindi ako makatulog mula nung nakalabas ako sa ano, operating room. three o'clock ako nilabas. Alas singko na ngayon. Hindi talaga ako nakatulog. Kanina, yung ulo ko, dizzy pa ako. Pero ngayon, okay na. Makatayo na ako ng diretso kanina. Eh, dahil siguro sa anesthesia, ganun, epekto. Hirapan ako, dahan-dahan. Ngayon, medyo okay na ako, makatayo na ako. Okay na yung lakad ko. Nahihilo ako kanina dahil siguro sa general anesthesia kasi ang ginamit. Masilan kasi, kasi parte sa ulo, kaya dapat talaga general anesthesia. Talagang wala akong naramdaman sa sakit kasi pinatulog ka lang nila, tapos pagising mo, nakabinda na yung ulo mo. Nung naramdaman ko na mabigat yung ulo ko, hindi ako makagalaw. Alam ko na na tapos na yung operation. Eh, wala akong naramdaman. Doon lang ako na-stress sa daming mga chichiburitsi nung sa mga laboratory. Lahat, lahat, general check-up talaga lahat before ka isalang sa operation. Kaya ganun guys. Update lang ako sa journey ko sa operation dito sa Russia. Kaya I-update ko kayo pag makalabas na ako dito. Sana mabilis lang ako dito, hindi ako magtagal kasi sabi ng doktor, kailangan talaga obserbahan kasi anuhin yung mukha ko, kung mga nerve, normal ba yung mag-work yung mga nerve kasi delikado daw ang mga nerve sa mukha, connected sa ulo. Kaya pinagdasal ko na maging okay na para makalabas ako kasi lalo ako nai-stress sa pagkain, hindi ako happy. Lalo ako nangihina. Kaya sabi ng isa kong kaibigan sa bahay, sa, sa boarding house, sabi tataba daw ako. So, paano ka tataba na ganito? Hindi ka happy sa pagkain, tapos ganito ang sitwasyon mo. Mataba ako tingnan dahil yung mukha ko na press. Hindi makagalaw yung mga muscle mo. Kaya mataba ako tingnan. Sabi ko, hindi ah, paano ako tataba dito na sa pagkain pa lang. Hindi ko alam, hindi ko ma-explain. Kaya, see you. See you. Update ko lang kayo guys. Bye. Pray for me for fast recovery. Thank you.
May bisita kami, oh, bird. Gusto niyang pumasok sa room namin kay bukas ang bintana. Hello. Hmm? Wala kaming bisita, ibon na lang ang bisita namin. Ayan, walang magawa ang bird. Gustong pumasok. Nakahilera. Hi guys, good morning. Six days na ako dito sa hospital. Ito ay ka six days ko dito nag-stay. Kagigising lang, nine o'clock. Nag-toothbrush, yan ang routine, nag-toothbrush, tapos nag-ayos. Ayan na yung supply na tambal, capsule. Sa, para sa gabi, eh, para sa, ah, para sa buntag, para sa gabi. Eh. Ay nakasulat beach, night, utram, morning. Ayaw makagawas na ko karon nga adlaw. Good ah, morning. Medyo malamig. Ang view sa labas. Masimoy ang hangin. Kaya nag-ready-ready na ako. Please God, gusto ko nang lumabas. Napagod na ako dito. Napagod ako sa mga injection every day. Kaya, yan. Ready na ako kung makalabas ngayong araw.
Lord, i-grant na makalabas na ako kay natakot na ako sa, sa billing. <laughs> Okay lang, may kasama ako dito. Nagising na rin siya. Nag-toothbrush. Ayan siya. Taga rito siya. Siguro, nag-wish din siya na makalabas siya ngayon. Kaya, wish me, wish me luck guys, na makalabas ngayong araw. Ika six days ko dito stay sa hospital.
Ay, patuga, patong. <laughs> Ano si my friend Luda from Tyumen. Kawawa naman. Appreciate ko talaga ang pagtulong niya sa akin. Bitbit siya sa dala ko. Galing lumabas na ako sa ospital. Mabait talaga tong tao na to. Malaking tulong sa akin.